Hi guys! So hi guys, nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach kasi madami ang nagre-request na isama ko daw si Diwata dito. Ayan, kasama na po natin ngayon ang nag-iisang Diwata. Diwata, anong masasabi mo ngayon dito na kahit merong basura?
Oh. Well, nandito ko ngayon sa Manila Bay na kung saan naka-live din ako ngayon dahil may nakikita ako dito nagko-content. So pumunta din ako ngayon dito. <laughs> Wala namang basura, ang dami naglilinis. Ayan oh. Ayan oh, wala nang basura, malinis na. Ayan oh.
Para sabihin mo, kaya tayo nandito.
Kaya ako nandito dahil nabuboring ako at malapit lang naman to ditong Manila Bay. Wala akong magawa ngayon, araw na ito. So, pumunta ako dito para mag-live din. So, at saka sabi nila maraming basura, wala namang basura na oh. Malinis na siya. Ayan, malinis na siya, oh. Pero mayroon dito mga bagong dating na basura nandito. Konti na lang siya, ayan oh. Normal naman yan pagka umulan saka may mga hangin, di ba? Oo, may mga naglilinis sila, MMDA, mga nandito. So, yun, oh, di ba? Ang sarap magtumbling dito. Very, ano tong lugar na to, very familiar sa akin kasi, ayan, daming MMDA naglilinis. Kaya pala wala na mga basura. May mga naglilinis pala, ayun, mga MMDA baka bawal na doon. Ayun, dami naglilinis, oh, pak. Ayan. Marami naglilinis, saka ito pa, may truck. Saglit lang ako dito, dumaan lang kami. Ano rin, mag-live ka na din. Si Robert naka-live na din. Si Alvin, naka-live ka na ba? <laughs> Si Alvin, naka-live na din ba si Alvin? Nakikita ko kasi sila dito nagla-live. Sabi ko makapunta nga rin ako doon din ako magla-live. Wala kasi ako magawa ngayon. So may lakad ako mamaya. May lakad ako mamaya sa mga tupa kasi. So dito muna ako pumunta. Ang sarap. Tapos may malaking bato rito. May malaking bato. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan si kuya kumakaway-kaway pa. Ayun yung mga naglinis. Ayan na sila oh. Yung mga naglinis. Ayan.
Ay, hello. Shout out sa lahat ng mga viewers natin. So, ayan, si Warren, nagla-live na rin siya. <laughs> Dito naman tayo <laughs> ngayon mag-content sa Manila Bay. Ay, Manila Bay pala to. Manila Bay. So, ayan ang kaganapan dito. Wala, yun lang. Shout out sa Sultan Kudarat, sa lahat ng mga viewers natin. Ingat kayo dyan palagi. And ilang araw na tayong inuulan. Ilang araw na tayong binabaha. So, maya-maya alis na rin ako dito. Nagpunta lang talaga ako. Morning DIWATA para sa Overpanpits watching from Muscat, Oman. Hello, ingat ka dyan sa Muscat, Oman. Saan banda yan? Ibang bansa yan? Ayan, si Warren, o gatas na gatas yung...
Ito pala giniling.
Ayan. Ano yung sinasabi mo?
Ito malaki. Giniling, naging ganito ang pangit.
Ah, ginigiling daw yung bato na yan, tas ito na yon.
Ayun yung before and after, ang daming basura.
The Manila Bay after, the Manila Bay before. Ah, talaga. Emidora din to si Warren. Emi rin to si Warren, di ba? Ang sarap pala ng hangin dito. Ngayon lang ako nakalanghap ng sariwang hangin. Oo, ang sarap pala ng fresh na hangin talaga na makalanghap ka.
Bigla lang mag-uulan.
Kaya, mga kababayan natin, kung ayaw nyo makita na ganito ang itsura ng Dolomite Beach o sa ating mga kapasigan, eh, tapon po natin yung mga basura natin kung tamang
Ganyan bigla lang umuulan. Tagal ulan. Tapos matutulog.
Oh, true. Ayan, sa mga nagre-request pala na isama ko si Diwata dito, ayan, sinama natin dito. Alam nyo kung bakit. Magbo-volunteer din po kasi kami na maglinis dito.
At nagpaplano si Diwata na mag-sponsor yata ng mga kagamitan, pre.
<laughs> Alam mo si Alvin kasi, nakikita ko madalas dito mag-live. Nakita ko kaninang umaga, sabi ko, ay nako, magpunta din kaya ako doon, mag-live din ako. Malapit lang kasi to dito, kaya lang syempre, di ba? Malapit lang to sa akin, isang diretso lang. Kaya lang syempre, medyo busy kasi ako, so hindi tayo makapunta. So ngayon lang ulit kasi walang ginagawa. May lakad ako mamaya pa mga 2. So, yun.
Yung dagat natin, i-update ko lang kayo ha. I-update ko lang kayo sa dagat dito, pakita ko sa inyo. Hindi ba dadaong yung mga barko na yan? Ayan oh. Ayan, may mga barko. Oh, may nagla-live din dyan.
Oh, Brother Media.
Ayan. Parang normal lang din naman yung dagat.
Sumampalang basura.
Normal lang yung dagat kasi ito yung dagat, ganito lang to, hindi naman malakas yung alon. Yung nga lang kasi talaga pag bumabagyo at humahangin, yung basura talaga napupunta sa gilid, kaya maraming basura sa gilid. Pero nililinis na, ang dami naglilinis, ayun oh. May truck pa sila, so wala na masyadong basura. So,
Mabilisan din ang paglilinis nila.
mabilisan din ang paglilinis. Alam mo dati, yung mga ganito, pinupulot namin to, ganito guys oh. Dati gustong gusto ko pag may bagyo kasi itong mga ito, 18, 18, ang tawag dito sibak. Kung nangangalakal ka, alam mo yan, ang tawag dito sa ganito sibak.
Hindi yan purong plastic.
Hindi yan ang tawag ng sibak. Tapos ito naman mga takip na yan ng mga tansa, nabibili rin to. Yun nga lang kasi ito ang bili namin sa amin dito dati, 10 lang siya per kilo. Pero kung gusto mo ng mas mahal, hindi.
Ito, ano.
Ito 17 or 18 yung kilo niyan. Ito, nag-rate siya ng ganyan. Ito naman ang viewers.
Line ni Warren, ayan ah.
So ayan.
Oh,
So ayan guys, ulitin natin ha. Ito, nung nangangalakal pa ako, mas gusto ko nga dati pag bumabagyo-bagyo kasi maraming basura na napupulot namin. Ngayon, yung ganito, 17 to 18 yan per kilo, binibenta namin. Ito naman, 10. Pero kung gusto mo ng mas mahal to, ibubukod mo yan pag kulay pula, pag kulay blue, magiging kasing price na nito siya. Kasi maraming takip eh, maraming klase ng takip. Pero kung gusto mo ng mas mamahal yung ganito, halimbawa kulay pula, kulay blue, or ganito, ipon-ipunin mo yan siya. Maraming kulay kasi yan, may green, ayan may green, tapos may pula.
dito kayo dati nangangalakal?
Hindi, doon banda sa dulo, yung malapit lang sa Pasay.
Pag mineral na, ano,
Tapos yung ganito naman,
ayan yung mineral bottle.
ito naman, bottle to, pag white yan, pag binalatan mo, ibig sabihin nilinis mo na siya, wala nang takip, ito lang yung matitira, yung kulay puti lang, 10 piso.
Kano kilo?
Ganyan, 10 piso yan per ano. Pero pag binalatan mo, pag nilinis mo, pero pag hindi mo siyang nilinis, ganyan lang, nag-range lang yan dati ng 5 pesos per kilo. Nung kapanahonan ko na nangangalakal pa ako. Yon, ganon. Tapos yung ganito naman, na may laman, aba,
Sa'yo ata yan eh. <laughs> Dito na punta.
hindi na yan tama, suka ata yan. <laughs>
<laughs> So,
At ito, nabibili din tong mga tinidor ito. Oh, nabibili rin to. Ang kilo naman ito is 10 per kilo. Kutsara, tinidor. Tapos ito, di ba may sabi ko sa'yo, maraming klase ang takip.
Ay, sige kagawad,
Ngayon kung gusto mo na mga halo-halo, mga halo-halo guys, mayroon pang mga tinatawag, mga ganito. Mga ganito, ganyan, mga ganyan, mga ganyan, halo-halo.
Nabibenta yung malambing, malambing.
Ang tawag dyan namin, maliliit na ganyan, mga ganyan, di ba? Nagpulot-pulot na mga ganito. Halo-halo yan, binibit, kalakal din yan. Mga ganyan.
Ang taas na daw ngayon ang kilo, 15 na.
Ang tawag dyan, bulasi. Mababa yan per kilo pag hindi mo siya hiniwa-hiwalay. Ganon dati, ganon yung amin dati. Ang tawag niya mga bulasi. Pero kapag ka pinagsama-sama mo yan, for halimbawa, takip lang, takip, tumataas siya. Pero kung tinatamad ka na at nagmamadali ka, pag hinalo-halo mo siya, bulasi kung tawagin yan, mura lang yan per kilo dati, mga 8 or 9 hanggang 10 lang ang pinakamahal. Depende yan sa mga, ano, mga nakukuha mo. Di ba, mairit din yan sila ganon.
Yan yung restaurant na ano.
Alam niyo na, ganyan ang mga eksena dati. So dati, kaya mas maraming ganyan yung, di ba, maraming bagyo. Yung super bagyo na, nandito na kami, nangunguha na kami dyan kasi may mga naano dyan, mga balde, mga container, yung mga mabibigat na sibak. So ayan siya. Experience ko yan dati, kaya expert ako dyan. Ah, wala na kayong live.
Sa Manila Dolomite sa ngayon po ay sarado ang Manila Dolomite
So ngayon naman, Alvin, let's go na.
End ka na.
Ilang minutes na?
Mag
Gagawa na ako.
Ah, sige, sige. Ay, ngayon naman,
Kasama ka sa akin ha.
huwag na natin pahabain yung live, di ba?
Interviewin mo muna yung mga ano, naglilinis.
Hello?
Makita mo yun, ano, naglilinis para makita.
May mga naglilinis dito, kumakain sila. Nagutom na yung mga naglilinis, kumakain na sila. Ayan, oh. Tapos mga gilid.
tayo mga tao.
Ayan. Sila-sila yung mga naglilinis dito. So, napagod na at saka break time na nila. Oh, ayan. Pero mayroon pa dito sa truck. O, ulan na tayo. Mag-end na. Guys, mag-end na muna ako, ha. Mag-end na ako kasi mukhang lalakas yung ulan, o baka mabasa tayo. Di ba? Nakikita niya ang itim. Kaya hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Baka biglang bumuhos. Nakita niyo yung itim sa dulo. Baka abutan ako. Wala akong payong. Bye-bye. Yun lang update dito sa Manila Bay.